Siksikan sa Delpan Sports Complex ang mahigit apat na libo nasunugan kahapon sa Isla Puting Bato sa Tondo. Hindi pa tukoy ang sanhi ng apoy pero may residente nagsabing dahil ito sa kanilang pinaglaruan ng ilang bata. Nakatutok si Dante Perello.
Kabilang ang pamilya ng animnapu't isang taong gulang na si Aling Milagros sa mga nasunugan kahapon sa Isla Puting Bato. Wala silang naisalbang gamit kaya di nila alam ngayon kung paano babangon.
Wala pati kaming natitirang gamit kahit isa, wala akong nabuhat kasi doon kami sa may dagat. Wala, walang natitira.
Paano ngayon ang buhay ninyo?
Hindi ko nga ho alam kung anong gagawin namin.
Hindi rin alam ni Aling Fidela ang magiging takbo ng buhay.
Sana kung may tutulong sa amin. Kasi wala na kaming bahay eh. Hindi namin alam kung saan kami pupunta.
Pagkain, tubig, damit at mahihigaan ang hiling ng may isang libong pamilya o apat na libong taong nagsisiksikan ngayon sa Delpan Sports Complex. Namahagi na ng tulong si Mayor Alfredo Lim, gayon din ang G M A Kapuso Foundation. May mga bumalik din sa Isla Puting Bato para maghanap ng mga maaari pang ibenta. Hindi pa matukoy ng B F P ang sanhi ng sunog, pero talamak daw ang overloading ng mga kuryente sa lugar dahil sa mga illegal connection. Pero hinala ng isang residente, sumiklab ang sunog mula sa kandilang pinaglalaruan ng ilang bata.
Kinakapatid ko yun, sir, yung ano eh, yung mismong nasunugan. Mm. Yung mga bata mismo, hindi niya alam na naglaro pala sa taas eh. Naglalabas sila dito sa baba. Dito pa sa akin nag-igib ng tubig, yung mag-asawa.
Aabot sa tatlong milyong piso ang halaga ng mga natupok sa halos anim na oras na sunog. Ang ibang walang matakbuhan, nagtalunan sa Manila Bay para lang makaligtas. Dante Perello, nakatutok, twenty-four oras.